Big things come in small packages. Pinatunayan yan ni Jann Anthony ng General Santos City. Kapos man sa height, napakalaki naman ng talento at fighting spirit. Kahit nakaupo lang, kung humataw, todo bigay. Paikot-ikot na parang trumpo.
Swerte mo kung mapagbibigyan, ingatan mo ang pag-ibig.
Masayang-masayang nagpapakyut sa camera. Maya-maya pa, ipinakita niya kung gaano ka-flexible ang kanyang maliliit na kamay. Ibinibida pa ang kanyang mumunting muscles. At ang mga binti iniabot sa kanyang dalawang tenga. Dahil sa pagiging aktibo at masayahin, sa kabila ng kanyang kakatuwang kondisyon, marami ang giliw na giliw sa kanya ngayon online. Natagpuan namin siya sa Barangay Conel sa General Santos City, si Jann Jann.
Hi po everyone. Ako po si Jann Anthony Gabutan. Pogi po ako.
Sampung taon na si Jann Jann, pero ang kanyang height, two feet lang. Kapansing-pansing napakaliit niya kumpara sa kanyang mga kaedad. Ang kanyang mga binti at braso, nakabaluktot. Ang kanyang ulo, may kalakihan kumpara sa kanyang katawan. Ang kanyang dibdib, maliit at parang may mga bukol.
Minsan po, sumasakit yung dibdib ko po at saka ulo.
Anong ginagawa mo pag sumasakit?
Pahinga.
Gayunman, lumaki raw siyang masayahin at palabiro. Hilig daw talaga niyang videohan ang kanyang sarili. Katunayan, meron siyang mga video kung saan siya'y kumakanta, nagigitara,
Nang na nagsabi ng kwak, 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 kwak.
at nagmamagic.
Gusto ko po maging artista.
Sino idol mo?
Si Willie Revillame. Marami po siyang pera.
Mm-hmm. Dahil sa kanyang mga nakakaaliw na video, meron na siya ngayong mahigit twenty thousand followers sa Facebook.
Mga idol, salamat sa pagtingin ng video ko. At napasaya ko po kayo.
Pero ang numero uno niyang fan at follower, walang iba kundi ang kanyang ina na si Jocelyn, D H o domestic helper sa Hong Kong. Si Jocelyn nga raw ang nagbigay sa kanyang anak ng gamit-gamit niyang tablet.
Gusto daw niya makita daw ang, ako ang video.
Pag namimiss ko sila, pag gabi, talagang nagdadasal po ako para kay kay Jan Jan. Hi anak, <laughs> namimiss kita. <laughs> Kaya lagi kitang tinitingnan, lagi, lagi kitang tinitingnan po sa picture.
Ayon kay Jocelyn, ang kondisyon ni Jann Jann maaaring dala ng kanyang pinaglihian sa kanya, litsong manok.
Naglilihi ako at gusto ko po yung buong manok pero wala po kaming uh, budget na pambili ng manok na buo. Kaya uh, yung hita na lang ng manok.
Paniniwala ni Jocelyn dahil hindi nasunod ang kanyang paglilihi na tulad sa hita ng manok ang hita ni Jann Jann.
Lami kaayo?
Pagkasilang daw ni Jocelyn kay Jann Jann, napansin na niya agad na kakaiba ito.
Wala po akong nararamdamang lungkot o ano, basta kasi gusto na nga naming magkaanak. Kaya kung anong binigay sa amin ng Diyos, talagang tatanggapin namin na mag-asawa.
Pero dala ng kahirapan, hanggang ngayon, hindi pa rin daw nila alam kung ano ang kondisyon nito. Taong twenty eleven nung nagdesisyon si Jocelyn na magtrabaho sa Hong Kong.
Pagkatapos magligpit, mag, magmamap, nagmamap kami.
Mula noon, sa mga video na lang niya nasusubaybayan at napapanood ang kanyang anak. Sa ganitong paraan, napapawi ang pangungulila nila sa isa't isa.
Ginagawa niya po sa akin yung mga bidyong nakikita niyo sa Facebook. Para po sa akin yun. Hindi ko akalain na magbabiral siya. Nak! Oh, kumusta?
Miss you.
I miss you more. I miss you, anak.
Love you.
Samantala, ang ama ni Jann Jann ang nag-aalaga sa kanya at sa kanyang pitong taong gulang na kapatid na si Cham.
Halos di na ako kaya, pero kinaya ko lang. Wala man kaming ano, hanap buhay. Kumbaga walang makain kung hindi siya magtrabaho.
Para hindi mahirapang makakilo si Jann Jann, ginawan siya ng kanyang ama ng munting bangko na may gulong at ito ang nagsisilbi niyang wheelchair. Ang motor naman ni Antonio, nilagyan niya ng lumang bag na pinalamanan ng tela para dito komportableng makaupo si Jann Jann.
Grade three na ngayon si Jann Jann at araw-araw inihahatid sila ng kanilang ama sa eskwela.
Mahirap, ma'am, masyado. Nag-iisa lang ako, walang katulong, lahat ng trabaho gagawin ko.
Kahit pa ang upuan ni Jann Jann sa loob ng classroom, gawa rin ni Antonio para hindi raw ito mahirapan at hindi mahulog. At dahil hindi nakakalakad si Jann Jann, si Antonio ang nagsisilbi niyang paa, lalo na tuwing kailangan nitong lumabas ng classroom.
Mahirap pero kaya. Kasi si Jann Jann ganun, special siya. Isakripisyo ko na lang siya. Gusto man siya mag-eskwela.
Nung dalawa pa nga kami, hirap na hirap na kami. Yun pa kayang nag-iisa na lang siya, kaya bilib din po ako sa mister ko.
Madalas din daw tinutulungan ng kanyang mga kaklase si Jann Jann. Aktibo raw ito sa eskwela, laging kasama sa honor roll.
Makatapos ng pag-aaral at makatrabaho para makatulong sa pamilya.
Magaling sa klase, nasa ninety-one yung general average niya po. Tahimik siya sa klase, nakikinig talaga siya.
Gayunman, madalas pa rin siyang umabsent dahil madalas daw itong mapilay. Ang madalas daw nilang takbuhan sa hilot.
Sa sobrang init, hmm,
Masela ng kalusugan ng bata. Katulad ngayon, pagkatapos ng klase, bigla na lang nagdugo ang kanyang ilong.
tuwing mainit siya, maglabas ang ano, dugo sa, <clears throat> sa kanyang ilong.
Saan sakit dyan?
Hmm.
Walang sakit? Dyan? Sakit ulo?
Bara.
Nose bleeding niya actually, uh, very common yan dito sa amin, no, sa GenSan, yung mga bata. Dahil yung aming area mainit. So, minsan nagda-dry yung mucosa lining ng ilong. So, may tendency yan pag medyo dry siya, uh, mag-bleed.
Minabuti ng aming team na dalhin si Jann Jann sa isang espesyalista. Ayon sa doktor, meron siyang osteogenesis imperfecta, kondisyon kung saan ang pasyente ipinanganak na marupok ang mga buto. Kaya pala madaling mabalian si Jann Jann. Ito rin daw ang dahilan kung bakit hindi siya gaanong lumalaki.
Ang pag-aalaga niyan, kailangan gentle ka kasi konting bagsak lang, bali, konting hawak lang ng kamay, pwedeng mabali. Actually siya, paglabas niya pa lang sa nanay niya, meron na siyang deformity. Ibig sabihin, doon pa lang sa loob, nabalian na siya.
Sa kada isandaang libong tao sa buong mundo, anim hanggang pito lang ang tinatamaan ng kondisyong ito. Kadalasan daw itong namamana. At ang kalagayan ni Jann Jann, posible raw na resulta ng tinatawag na mutation ng kanyang genes.
Hindi naman kasi siya related sa gamot na nainom niya or what, dahil wala namang nainom yung nanay.
Then sa pamilya niya, wala rin. So siya lang. Talagang nag-mutation eh.
Isa pang posibleng komplikasyon na resulta ng kanyang kondisyon, sakit sa baga.
So may possibility po na since ang ating respiratory system or ang lungs natin, may rib cage tayo. Kung merong impairment sa growth ng, uh, ng kanyang ribs din or pag-expand ng, magkakaproblema sa expansion ng lungs niya. So there will come a time na hindi lumaki yung, yung, yung kanyang mga ribs. Yun ang magiging problema talaga later.
Kahit ganyan yun, yung anak ko na binigay sa amin, masaya ako dahil hindi siya nalulungkot. Lagi siyang nagpapasaya sa akin.
Mang, salamat sa pag-asikaso. Mang, salamat sa pagtatrabaho mo. Miss na miss kita.
Dahil ipinasilip ni Jann Jann ang kanyang munting mundo, marami ang natutuwa. Ngayong alam na natin ang kanyang buong kwento, harinawa, kapulutan din ito ng inspirasyon.